Noong panahong iyon, sa isang madilim na disyerto, may mababanaag na tatlong magigiting na hari na nagmula pa sa silangan. Sila ay naglalakbay upang hanapin ang hari ng mga Hudyo, ang Mesiyas. Sila ay ginagabayan ng kaisa-isang bituin na nagniningning mula sa kalangitan. Ito ay pahiwatig na ang tagapagligtas ay isinilang na. Samantala, sa kasalukuyang panahon, ika-anim na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth, inutusan ng Diyos ang anghel na si Gabriel na pumunta sa nayon ng Nazaret sa Galilea. Pinapunta siya sa isang birhen na ang pangalan ay Maria. Nakatakda ng ikasal si Maria kay Jose na mula sa lahi ni Haring David.
Maria, ikaw pinapala ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. Huwag ka matakot, Maria, dahil pinapala ng Diyos. Mabubuntis ka, aanak ng lalaki. Ang papangalan mo ay Jesus. Maging dagi, dakila siya ang tatawaging anak ng Diyos.
Paano po ito mangyayari, gayong dalaga pa ako?
Sasa iyo ang banal ng Espiritu ang lililiman kapangyarihan ng Diyos. Kaya ang banal ng sanggol kapapanganak mo ay tatawaging anak ng Diyos.
Alipin po ako ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang inyong sinabi.
Noong panahong iyon, iniutos ni Emperador Augusto na magkaroon ng pagpapatala sa lahat ng nasasakupan ng Imperyo ng Roma. Mula sa Nazaret, isang lungsod sa Galilea, si Jose ay pumunta sa Judea, sa Bethlehem, na bayang sinilangan ni Haring David. Kasama rin niyang umuwi upang magpatala si Maria na kanyang magiging asawa noon.
Ilang buwan na ang nakalipas nang dalawin siya ng anghel ng Diyos upang ibigay sa kanya ang balita na siya'y pinagpala ng Diyos at siya'y magdadalang tao. Malugod niyang tinanggap ang biyayang pinagkaloob sa kanya, gayon din ang kanyang asawang si Jose, na napaginipan din ang anghel ng Diyos.
Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siya Emmanuel, Emmanuel. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siya Emmanuel, Emmanuel. Magalang isinilang ang buo, sa sabsaban siya'y nagtaglay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siya Emmanuel, Emmanuel. Magalang isinilang ang buo, sa sabsaban siya'y nagtaglay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siya Emmanuel, Emmanuel, kahulugay na sa atin ang Diyos.
Sa atin ang Diyos, sa atin ang Diyos.
Maria, mahal ko, ayos ka lang ba? Kaya mo pa ba? Huwag ka mag-alala, mahal ko. Makakahanap din tayo ng matutuluyan.
Kaya ko pa, mahal ko. Salamat. Sadyang natutuwa lang ako sapagkat malapit ko na siyang isilang. At naniniwala akong hindi tayo pababayaan ng ating Diyos.
Maria, may nababanagan ako isang tahanan. Halika at puntahan natin. Tao po? Magandang gabi po sa iyo. Maaari ba kami makatuloy na mag-asawa? Sapagkat siya po ay nagdadalang tao at wari namin manganganak na.
Magandang gabi rin po. Sandali lamang po at tatawagin ko po ang aking ina at ama. Ina, may tao po sa labas. Isang babaeng nagdadalang tao at ang kanyang asawa.
Magandang gabi po sa inyo, Ginoo at Ginang. Maaari ba kami makatuloy na mag-asawa?
Sandali lang po, Ginoo. Saan po kayo galing? At ang lalim na po ng gabi. Bakit po kayo napadpad sa aming tahanan?
Pagpasensya niyo po kami. Kami po'y nanggaling sa malayo, mula sa Nazareth na aming bayan. Nagtungo po rito upang makiusap na kami inyo'y patuloyin.
Ginang, tatlong gabit araw na po kaming walang humpay sa paglalakad. Naway pagbuksan mo po ang inyong tahanan at puso para po sa sanggol sa aking sinapupunan.
Pagpasensya niyo na dahil ang tahanan namin ay napakaliit. Hindi namin kayo maaaring patuloyin. Paano lamang ang aming anak? Maghanap na lamang kayo ng ibang tahanan na magpapatuloy sa inyo.
Kung gayon po, pagpasensya niyo na lamang po kami at kayo amin nagambala. Maraming salamat at kami tutuloy na. Paalam.
Maria, mahal ko, paano na tayo? Paano na ang bata?
Jose, manalig lang tayo sa Diyos. Huwag kang matakot. Ang Diyos ay hindi nakalilimot. Hindi niya tayo pababayaan.
Nagpatuloy sina Jose at Maria sa paglalakad upang makahanap ng tutuluyan, hanggang sa may natanaw ulit sila na isa pang tahanan.
Tao po. Magandang gabi po. Pasensya na po sa abala. Nais po sana namin makatuloy kung inyong marapatin. Ito po ay sa kadahilanang ang aking asawa ay manganganak na.
Anong akala niyo sa pamamahay ko? Isang paanakan? Paumanhin kung sino man kayo. Ako'y nagmamadali at darating ang aking mga tanyag na kaibigan. Ano na lang ang sasabihin nila kapag nakita kayo?
Ginang, kahit maliit na espasyo sa anumang sulok po ng iyong tahanan ay aming tatanggapin. Manganganak na po ang aking asawa.
Uulitin ko, may darating akong panauhin. Hindi kayo pwede dito sa aming tahanan. Ano na lang ang sasabihin nila? Nagpatuloy ako ng madudungis na tao? Umalis na kayo.
Paumanhin, Maria, hayaan mo, makakahanap din tayo. May awa ang Diyos. Tulungan nawa niya tayo na makahanap ng isang tahanan na magpapatuloy sa atin.
Oo, Jose, may awa ang Diyos. Jose, malapit na akong manganak. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba. Kailangan na nating makahanap ng matutuluyan.
Unti-unti nang nararamdaman ni Maria na siya ay manganganak na. Ngunit wala pa ring may nais na magpatuloy sa kanila. Nagpatuloy pa rin sila sa paglalakad. Pinipilit ni Maria ang sarili. Taimtim siyang nagdarasal sa Diyos na sa susunod nilang tahanan na mapupuntahan ay bukas puso silang tatanggapin at patutuloyin.
Mahal kong Maria, konting tiis na lang. Naway itong tahanan na ito ang siyang magpapatuloy sa atin. Naway haplusin ng Diyos ang kanilang puso para sa atin.
Tao po! Tao po! Magandang gabi po. Pagpasensyahan niyo po. Kami ay nagmula pa sa Nazareth at ang aking asawa ay mga anak na. Wala kaming tahanan na magpapatuloy sa amin. Kung marapatin po ninyo, kami inyong patuloyin at tulungan.
Maliit lang ang aming bahay, kaya paniguradong hindi po tayo magkakasya. Malaki po ang aking pamilya at ayoko rin naman kayong pabayaan, lalo na at ang iyong asawa ay manganganak na.
Kay lamig na ng gabi sa ilang, habang ang bituin ay nakaabang, giliw ko sa aking sinapupunan, kay lapit mo na isilang. Aking paghihirap sa palaran upang makahanap ng tahanan. Bawal abot ang kapasakiti, kay lapit mo sa panganib. Giliw ko na tumatawag ako, pagsilay mo sa aking mundo, maging tahanan ng mahirap at puso mo'y nagulat ang
Ginoo at Ginang, kung gusto po ninyo, kami po ay may munting kamalig para sa aming mga hayop. Maaari po kayong magpalipas doon at ang aking asawa ay maaaring tumulong sa pagpapaanak ng iyong asawa.
Ayos lang po yun, Ginoo. Salamat sa Diyos at maraming salamat din po sa inyo. Maria, narinig mo ba? Salamat naman at nakahanap din tayo na matutuluyan.
Oo, Jose. Salamat sa Diyos at dininig niya ang ating panalangin. Ang bata sa aking sinapupunan ay lubos din na nagagalak. Maraming salamat po sa inyo.
Agad na tinungo ni Maria at Jose ang munting kamalig na iyon, at doon nga isinilang ni Maria ang kanyang panganay na isang lalaki. Tulad ng ibinalita sa kanya ng anghel at tulad din ng ipinahayag sa panaginip ni Jose. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban.
Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo, nananabik nag-aabang ng pagsilang mo?
Mga pastor sa sabsaban ay nagpupugay, tatlong hari mula silangan ay nag-aalay, dala'y ginto, kamanyakan nila para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ng mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastor sa sabsaban ay nag-alay, tatlong hari mula silangan ay nag-aalay, dala'y ginto, kamanyakan nila para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisiawit
Awit ng mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.